Crush. Sa panulat ni Maggie Garcia Rosete. Limang letrang lagi kong naiisip na sa tuwing nakikita kita ay para bang nananaginip. Naaalala ko nung unang beses na makita kita. Ikaw lang ang nag-iisang taong nakikita ng aking mga mata. Na sa tingin ko ay naiiba at doon ko na nga nasabing gusto na kita. Natakot na malaman mo kasi nga torpe ako. Yung tipong pag nagkakatitigan tayo, tumitigil ang pag-ikot ng mundo at kasabay naman nun ang pag-iwas ng tingin ko sa'yo. Ayoko muna sanang malaman mo kasi baka iwasan mo ako. Di ko na alam kung paano na to. Di ko naman kasi alam kung bakit ako ganito. Kung bakit sa tuwing nilapit ka, pinagpapawisan ako. Di ko talaga alam kung bakit sa tuwing nandyan ka parang iba. Promise, pati ako, di ko alam na crush kita. Oh, baka sabihin na bolero ako. Oo, bolero ako. Bolero ako pag wala ka. Bolero ako pag malayo ka. Oo, bolero nga ako. Pero siguro dito lang sa aking kwaderno. Dito ko lang naman kasi nasasabi ang mga bagay na gusto ko. Kaya sana, maging kwaderno ka na lang. Kwadernong sinasabihan ko ng nararamdaman. Kwadernong puro titik ng puso ko ang laman. Kwadernong laging andyan na pwede kong pagkwentuhan. Pero wala eh. Kasi kahit anong gawin ko, wala akong lakas ng loob sa'yo. Para bang hanggang dito na lang ata ang pagpapakita ko ng nararamdaman sa'yo. Yung lakas ng loob na lapitan ka, yung mga tanong ko sana sa'yong kumain ka na ba? Yung salitang pulido, hindi yung pahindi dahil sa pagbulol pag ikaw ang kausap ko. Yung maging normal pagkasama ka, yung tayo lang dalawa, pero masaya at walang iniisip na problema. Pero wala, tanging papel na lang ata ang nakakabasa. Pero masaya ako kasi kahit wala akong papel sa buhay mo, ikaw naman ang papel na tinutukoy ko na nagbabasa ng aking kwento. Paghanga lang kung tawagin mo, pero yung papel na sinusulatan ko, yun yung papel mo sa buhay ko.